Habang napakainit nga ng panahon kaninang umaga at tirik na tirik ang araw ay naisipan kong bisitahin itong bukal na matatagpuan sa Sitio Tagmok ng Barangay Manangle, Sipocot, Camarines Sur. Kung hindi ako nagkakamali mga ka-hometown, una ako nakarating dito mga 1980s. Maraming mga kwento yung mga matatanda patungkol dito sa bukal na ito kasi ito daw ay isang delinkwente. Kapag sinabi mga ka-hometown na delinkwente sa Bicol, marami daw yung naiengkanto. Kaya kapag pumupunta kami dito, ang sabi ng mga matatanda, kung may makita kaming mga bagay na katakataka, huwag naming pupunain dahil baka kami ay maengkanto. Noong mga high school days namin, nakakabisita kami dito dahil kapag nagkakayayaan kapag summer na mag-swimming. Marahil mga 20 years na nung huli ako makabisita dito. At nagulat ako ngayon dahil sa malaking pagbabago. Kung makikita nyo, mayroon nang nakatayong istruktura doon sa pinakabukal. Nawala na yung natural na itsura ng bukal dahil sa itinayong istruktura. Nilagyan daw ito ng istruktura ng water district upang madala yung tubig sa barangay. Nanghinayang ako kasi hindi ko na makita yung natural na itsura na kung saan doon sa pinakabukal, doon bumubulwak yung tubig na parang kumukulo. Pero at least mga ka-hometown, andyan pa rin yung tubig na talagang likas na napakalinaw. Natakpan yung mismong bukal ng itinayong istruktura mga ka-hometown. Kung mapapansin nyo yung puno na nakatayo na yan, dyan sa baba niyan may bato dyan at dyan bumubulwak yung tubig. At sinuri ko mga ka-hometown yung itinayong istruktura. Hindi nila maikakaila na ampaw mga ka-hometown yung pagkakagawa kasi sinilip ko sa ilalim, labas yung mga bakal. Ibig sabihin yung tangke hindi rin nila mapupuno ng tubig yan kasi kapag tinakpan yung mga daluyan, sisingaw pa rin yung tubig kaya hindi mapupuno yung tangke kaya hindi rin dadaloy yung tubig pababa papunta doon sa barangay. Kaso nga lang mga ka-hometown yun na, nagastos na siguro baka mga milyones yung budget dito. Sana lang magawan pa nila ng paraan. Magawan man nila ng paraan yun nga, wala na yung natural na itsura ng bukal. Kung mapapansin nyo mga ka-hometown, doon sa may una-unahan may bumubulwak. So dyan na bumubulwak kasi kinabitan na nila ng tubo galing doon sa pinakabutas. Hanggang dito na lang muna mga ka-hometown yung vlog ko para sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.